Dito na kami sa Estampa yan. Ganda. Woo! Ayos. Panalo. Malaki.
Sana all.
Yon, what's up mga ka-sir? Ito na yung ating part 2 ng ating fishing relaxing adventure with Kabadray TV and Master Aaron, mga Lodi. So andito nga kami dito sa may Estampa. So syempre dito sa may mataas na bato yan, mga Lodi. So kung mapapansin nyo, mga Lodi, napakalinaw ng tubig, mga Lodi. Oh. Dito kami naliligo lagi sa may Estampa. At itong Estampa na to ay dating pag-aari ng pamilya ng wife ko, yung Estampa, nung mga panahon ng kaninunuan nila. So sayang lang din at hindi namin naabutan. So naibenta na to sa ibang tao, mga Lodi. Pero syempre nakakapag-swimming pa rin kami dyan kahit na meron ng may-ari niyan. At ayun na nga, papunta na kami dun sa may Suminabang, guys.
So, papunta na kami ng ano, galing kami Estampa doon sa kabila. So, papunta naman kami ngayon ng ano, Suminabang, mga Lodi. So, yan oh, tagaktak na yung pawis ko, mga Lodi. So, ayun na sila Kabady Ray saka si Master Aaron. Ayun oh, yung dalawa. So, yan. Papunta na
So ito naman, Lodi, yung Suminabang, mga Lodi. So sa unahan niya ng ano, Estampa Beach, mga Lodi. So ayan, meron ditong bahay. So caretaker yan. Yan, so hingi kami diyan ng ano, ng buko mamaya after naming mag-lunch, mga Lodi. So maghapon kami dito, mga Lodi. So ayan yung beach, mga Lodi. So napakaganda talaga.
Ang ganda dito kasi tingnan mo yung ano, pebbles. Oh, pebbles talaga siya. Ang ganda oh. Ganda ng ano niya. Ganda, tas medyo wala na yung mga bato. Dito kami sa Suminabang, mga guys. So ang ganda ng location na to, mga Lodi. Ano? So grabe yung tagaktak ng pawis ko, guys. <laughs> Talagang ano. Oh, yan. Fish on, fish on, guys. Oh, yan oh, fish on. Kabady. Fish on. Ayun oh, may malaki. Yeah guys, sige nga.
Malaki.
Malaki. Grouper. Okay. Fish on.
So ayan na nga guys yan, nakahuli si Kabadray TV. So first time makahuli dito sa may Suminabang, mga Lodi. So marami din talaga dito mga grouper, mga Lodi, ng mga isda at saka syempre mga snapper ng mga isdang bato, mga Lodi. So ayan na nga kami. So nagka-casting kami dyan. So enjoy na enjoy kami dyan. Nire-relax namin yung sarili namin, guys. Kahit syempre kakaunti lang yung nahuhuli namin, mga Lodi. Pero yung experience na naibibigay nito sa amin at naka-refresh at nakaka-relax talaga kapag nasa tabing dagat ka, mga Lodi. So syempre nagutom na ako niyan at kumain na kami ni Master Aaron. So ayan, breakfast muna tayo, mga Lodi. So kain tayo ng pansit at syempre meron kaming dalang pandesal niya na tinapay, mga Lodi. At Yan, nagmukbang na nga ako, guys, dahil nagutom ako dyan. At syempre, pagtapos ko kumain, mga lodi, so syempre tampisaw na tayo sa tubig dahil syempre gusto ko mag-relax at gusto ko magbabad sa tubig, mga lodi. So ayan, naglangoy ako dyan at syempre meron kaming dalang goggles, guys, para ma-appreciate natin yung ganda ng ilalim ng tubig, mga lodi. So maraming corals din dyan at marami ka makikitang uri ng mga isda din. Ayan, talaga nakakapag-relax, guys, kapag ganito na nag-swimming ka at kami lang talaga dyan yung tao dyan bukod dun sa caretaker dun sa Suminabang. So kami lang talaga yung tao na nandyan, mga lodi. So solong-solo namin yung beach, mga lodi. So yan na nga, ginamit ko na nga yung ano, yung ating goggles, mga lodi. At syempre mamimingwit din ako dyan, mga lodi. Talagang sinulit ko talaga at talaga nag-swimming talaga ako dyan at yan, babad na babad talaga ako dyan sa pag-swimming, mga lodi. Talagang sinusulit ko talaga. Sa ganito ba naman kagandang beach, mga lodi, hindi ka ba mapapaswimming? Talagang napakaganda nung beach na to, mga lodi. Fable siya yung kanyang ano, mga bato-bato, mga bilog-bilog na bato, mga guys. Kaya syempre mapapaswimming ka talaga ng napakatindi, mga lodi. So yan na nga, guys, kung mapapansin nyo, mga lodi, ano, bilog-bilog yung ano, yung mga bato niya. So ayun oh, pebbles talaga siya, guys. At kami lang talaga yung tao dyan na nag-swimming, mga lodi. So solong-solo namin yung talagang buong beach, mga lodi. So ayan, napakaganda at napaka-relax talaga. So lagi kami mag-swimming dyan kapag magpi-fishing kami. So ayan na nga, nananghalian na kami dyan. So ayan yung aso, mga lodi. So yan, nung pagtapos naming mag-lunch, so nagpakuha na kami ng buko dahil naubusan na kami ng tubig. So yung buko na yan, guys, ano, gagawin natin siyang tubig, mga lodi, kasi pabalik na rin tayo niyan at nakapag-swimming na rin tayo niyan. So mga bandang ano na din yan, mga 3 PM na ng hapon, mga lodi. So pagtapos namin ano, magbuko at nakapag-ipon na kami ng sabaw ng buko, mga lodi, aalis na kami dyan at babalik na kami dun sa may estampa, mga lodi. Binubuksan ko na yung mga buko, mga guys, at iniipon na namin yung mga tubig na kailangan namin at syempre yung laman niyan, syempre kakainin namin, mga lodi. So yan na nga, binuhos ko na nga dun sa aking ano, lagayan ng tubig, mga lodi, para syempre habang bumabiyahe tayo at naglalakad tayo pabalik dun sa may estampa hanggang dun sa may Karanan, meron tayong baon na tubig, mga lodi, at hindi tayo mauhaw, mga lodi. So yan na nga, habang nagbubuko kami, so syempre may mga manok na nakikipag buko din sa amin. So ayun nga, relax na lang si Kabady Ray. At syempre ito yung mga huli namin, mga lodi, dito sa may Suminabang, mga lodi. So ayan na nga, pabalik na kami nila Kabady Ray at ni Master Aaron. So dumaan kami sa may gilid ng dagat. So mabato yan, mga lodi. So talagang sinuong namin yan, hindi na kami dumaan dun sa may taas, yung dating dinaan namin na bundok. So dahil low tide naman, so makakalakad kami dyan at medyo mababaw naman yung tubig, mga lodi. So yun oh, ang ganda ng mga rock formation dyan, mga lodi oh. Ayan, so pabalik na kami dun sa may estampa, madadaanan namin yung estampa at pabalik kami dun sa may Karanan kasi dun pa kami magpi-fishing at may magandang spot doon na lamesa. Yan, dahil low tide siya, mabilis kami makakapag-fishing doon, mga lodi. So ayan na nga, malapit na kami dun sa may Karanan, so pabalik na kami doon. Mga bandang ano na yan, mga 3:30 na ng hapon, mga lodi. At marami kaming nadaanan na mga nag-swimming, mga lodi, dyan sa may estampa. So mga kabataan siya at merong mga dalaga, mga binata. At panalo na panalo talaga, mga lodi, yung fishing namin, adventure namin, mga lodi. So ayan, sa mga gusto mag-fishing rin dito, so kayo na pumunta dito, mga lodi. So ayan, so andun na kami sa may karanan. So nakahuli ako ng tiki, mga lodi. So malaki-laki din yung tiki na yan. At syempre si Master Aaron, nakahuli siya ng ano, hindi ko alam kung anong uri ng isda to. Kala ko nga talakitok yan, mga lodi, oh. So ang laki. So mga gapala din siya. So ang sarap siguro ng isdang ito, mga lodi. So ayan, minadali na rin namin ang pag-fishing dyan, mga lodi. At nakahuli din si Kabady Ray TV dyan ng ano, snapper, mga lodi. So ayan, oh, ang laki ng nahuli ni ano, ni Master Aaron, mga lodi. So yan, hindi ko na inano yung ano, yung audio niyan kasi syempre talagang hysterical ako niyan nung nakahuli kami ng ganyang kalaking isda, mga lodi. So unlock namin yan, ganyang uri ng isda, mga lodi. So yun, oh, ang laki nga talaga. So kung nakahuli pa kami ng marami-rami niyan, so panalo talaga. So yun nga lang talaga, paulan na yan, kaya nagmamadali na rin kami niyan kasi pag naabutan kami ng ulan dyan, medyo mahirap dun sa motor namin na makaalpas dyan dahil maputik, mga lodi, at baka ma-stuck up kami. Kaya so nagmadali kami niyan, mga nasa bandang mga 4:20 na ng hapon yan at malapit na rin umulan, mga lodi. Kaya ayan, so next video tayo, mga lodi, at abangan nyo yung mga bagong adventure na gagawin namin, mga lodi. So maraming salamat sa mga blessings na nakuha namin, mga lodi. So yun, see you on my next vlog, mga lodi. Bye bye.
Bye, tara.